Ayan, kanya-kanya, wala kasing stoplight eh. Petron. Ito yung mga pakal, yung mga galing dyan, papakaliwa, papunta ng Marikina at saka Sumulong. Sumulong, S M Masinag, yan, kakaliwa yung mga yan. Walang stoplight yan. Kanya-kanya yan, oh. Oh, shoutout sa lahat ng subscriber natin, alright. Ayan. Uh, pagka mahina ang ano mo rito, yung intersection niya, pagka ano, kanya-kanya na, kakaroon ng traffic pag hindi nagbigayan. Tulad niyan, may kakaliwa dyan. Ang pagbaba niyan, Project two three. O yan, alright. Shoutout kay uh, F P J, kay uh, Keanu Reeves. Alright. Sa lahat ng batang nineteen, oh, shoutout sa inyo, mga batang nineteen. Alright. Ayan, kay uh, Del Rosario, kay Santiago, kay Jonas, yan. Uh, Ordonez, alright. U B. Shoutout sa Union Bank, Vito Cruz Branch. Alright, kila Ma'am. Yan, kila Ma'am, kila Sir. Alright, shoutout sa inyo. Pati yung J, J G Manpower. Alright, shoutout sa inyo. Alright. Ayan, shoutout sa lahat ng tropa pips dyan.